Yan, good morning, good morning mga kabiyaheros natin, no. Oh, inaabangan ko yung ano, yung ibon na yan na nasa wire. Eh, napansin ko siya kanina mga kabiyaheros. Lumapit talaga sa tricycle ko. Lumapit sa tricycle ko nanalamin. <laughs> Ay, nawala na. Ewan ko, gusto, nagustuhan niya siguro yung salamin ko. O ayun. Kaso nasa ano, hindi natin makuhanan talaga ng malapitan. O yun, yun, yun. O yun. Bumalik na naman sa tricycle yun, oh. Ewan ko kung kita yan. Nandun sa salamin mga kabiyaheros, oh. O nanalamin, oh. O ayun, oh. Humarap talaga siya sa ano, sa sa side mirror mga kabiyaheros. O yan, oh. Pumatong. Ano kayang naisipan ng <clears throat> ang tawag namin dito sa ibon na yan, siwit. O yun, oh, nakapanalamin talaga siya. Ewan ko kung anong naisip niya. Bakit? O yun, oh. Tingnan niyo yan mga kabiyaheros natin, oh. Humarap talaga sa salamin. Hmm. O ano, maganda? Maganda ang tsura mo. Ay, kainaman kang ibon ka. Talagang pumatong pa, oh. Hmm, yun, oh. Oh. Oh, yun, oh. Talagang nananalamin siya. Oh, tuwan-tuwa pa. Ah, ah. Kainamang ibon. Oh, yun, oh. Oh, kita nyo mga kabiyaheros, oh. Oh. Di ko alam kung anong ginagawa niya sa kung ano, talagang naibigan niyang magsalamin. Ano, kumusta? Kumusta? Ayos ba ang mukha natin dyan? Maganda ba yung paningin mo? Ha? Ay, kainaman kang ibon ka. <laughs> O yun, oh, nakapatong na naman siya. Nasa ibabaw ng salamin. Side mirror. Oh, pansinin niyo yan mga kabiyaheros, oh. Hmm? Yun, oh. Yun, oh. So yan. Oh. Nandito ako sa aming bahay kubo. So hindi ko naman pwedeng lapitan yan kay lilipad naman yan. Kaya i-zoom ko na lang yung aking cellphone. Oh, oh.
Hmm. Ayun, oh. Lumipat na naman siya. Napansin ako, napansin. Oh, yun, bumalik na naman, oh. Bumalik na naman siya, oh. Hmm. Tuloy ang pa-beauty niya, oh. Oh. Ay, hamakin niyo yon. Tuloy ang pa-beauty niya. Yon, sige. Magpa-beauty ka hanggat gusto mo. Sige, magpakasawa kang magpa-beauty. Oh, yan, oh. Ay, siya kang ibon ka, oh. Oh, oh, oh. Siya, tuloy-tuloy lang ang pa-beauty mo dyan. Yan. So, oh, oh. Nakapatong na naman siya ngayon. Balik siya ulit sa salamin. <laughs> Ay, kainamang ibon. Mhm. Mm, sige, sige lang, tuloy lang. Okay. So, okay. Oh, nakapatong siya, oh. Oh, yun, oh. Talagang tuwang-tuwa siya sa tricycle ko. Oh, nandun naman, nakapatong siya sa uh, salamin pa rin, nandun sa driver side. Mm. Ayun, oh. Oh. Yan, thank you sa mga mag-like, mag-share, mag-subscribe nito, no. Maraming salamat. Yon, may dumaang motor. Oh, talagang nagpaikot-ikot lang siya. Nagpaikot-ikot lang siya mga kabiyaheros natin, oh. Oh. Anong meron? Bakit siya nagpaikot-ikot dyan sa tricycle? O, nandun naman sa kabilang side. Sa left side mga kabiyaheros natin, nandun siya. Oo, oh, yun, oh. Pansinin niyo, makikita yung paggalaw-galaw niya. Oo. Mm. Mm. Okay, hanggang dito na lang muna ang ating videos for today. Okay, welcome back Alfred ohao T V Vlog. Ang pobreng tricycle vlogger, ayun. Naloko sa ibon. <laughs> Bye-bye, God bless, and to God be the glory.